Solid sikip ng daan dito mga paps.
Ay, Kenneth! Halika.
Paano ako atras?
Ay, sige, atras mo lang ka. Kaya naman. Meron dyan din, kuya, yung mga puntahan dyan din. Kaya dyan, kuya. Dyan.
Nakakita nga ako ng isang space dito mga paps, kaya naman sinubukan kong iakyat. Pero wala, hindi talaga kaya at ito nga ang nangyari. Hindi kaya.
Uy, dyan ka na lang, oh. Yung bahay na may hagdan, harapan niya.
Sige po.
Luwang doon. Oh, kuya.
Yeah, sige po ah.
Thank you, kuya.
Sige po, sige po. Kalaban mga paps ah. Umabante na nga ako agad dito mga paps para makapaghanap ng ating pag-iikutan. Pero wala talaga ako makita. Hanggang sa makita ko nga itong maliit na space na to. Kaya naman naisipan ko baka pwede na dito. Tapos sinubukan ko na nga maniobra dito sa bandang to mga paps yung motor. Pero napansin ko medyo mahirap pa rin talaga. Kaya naman sinenter stand ko na lang dito mga paps. Pero maliit talaga yung space mga paps kaya hindi kasya. Kaya naman yan, sinenter stand ko muna ulit. Tapos sinubukan ko na nga ikot mga paps. Ito nga ang isang disadvantage ng mga motor na malalaki kapag ginagamit sa pang-delivery. Pero wala tayong magagawa mga paps kasi ginusto natin tong trabaho na to. At isa pang ang disadvantage ng malalaking motor mga paps ay yung mahirap isingit-singit. Kaya naman kailangan mo lang maging madiskarte at magawan ng paraan yung mga ganitong sitwasyon. Dahil kung sa ganito kaliit na pangyayari pa lang mga paps hindi mo nakakayanin, paano mo pa haharapin yung mga malalaking pangyayari o yung malalaking responsibilidad na iaatang sa atin pagdating ng panahon. Kaya kung napapanood mo to at nakakaranas ka ng paghihirap, mga problema, mga pasakit sa buhay, tandaan mo, hindi ibibigay sa atin ng Ama yan pag hindi natin kaya. At lagi nating tandaan, hindi tayo lagi nasa ganitong kalagayan lang dahil may isang araw na aayon din sa atin ang panahon.